Welcome to my YouTube channel. Mga guys, andito kami sa bahay ngayon. Dito sa Ridgeview, Cabalawan. Ito. Kadating lang namin kagabi. Ganito siya kakalat ngayon. Ayan. Yes. Ay, nandito yung, yung asawa ko nandun sa taas. Nagtatanim. Ito, punta tayo dito sa kusina naming makalat panaw. Makalat panaw. Ayan. Akyat tayo doon sa taas. Ay! Oh.
Ano may natitira pa si Taba rin.
May asitaba pa.
Ilipat ko. Nililipat ko na para mapit turok.
Saka, ito yung kubo-kubo namin dito. Ayan, dami naming linisin dito sa kubo-kubo namin. Mga guys, gagawin ko ito dito ng ano. Pag nagkaroon ako ng blessing, gagawin ko tong ano, swimming pool. Ayan, makalat. Ang bahay kubo namin dito. Mayroon na siyang C R. Yan, marami, yan, mga lalabahan ko yan, mga ukay-ukay ng mga anak ko. Ukay-ukay ng anak ko para sa Pasko. Eh, grabe. Grabe kong labahin. Ayan, guys. Oo. Ang ginagawa ng asawa ko. Saka ito, guys. Ano ba yan? Wala ba tayong ano?
Gulyati ra ito dito. Ang lamesa.
Ito. Mag, uh, ano, uumagahan kami. Ito, saging. Tapos, ang partner lang mga guys, maligamgam na tubig. Bawal na tayo ngayon ng kape-kape. Ayan lang. To, pag wala namang mga herbal-herbal na, ano, na nilalaga, pwede na lang muna tayo magtubig lang muna. Mal- maligamgam to na tubig. Tsaka saging. Uh, ayan yung asawa ko nagtatanim.
Tinanggal mo?
Ha?
Adi hiya. Nakaintiya.
Lilipat na lang. Para mga pundasyon ito.
Nagtanim siya ng ano, kinuha namin kahapon doon sa San Jose, fisherman na lubi-lubi.
Saan ko lang lalagay ito para mabuhay. Ito, mga herbal ito.
Yan, yung bahay doon ng neighbor namin. Dito naman, sa kabila. Ito ang before, guys. Magiging before to. Pag naayos na to. Kaya, don't forget to subscribe my YouTube channel para updated kayo sa mga videos ko. Katulad nito. Nag-aano kami ng asawa ko, nag-aayos dito. Mga pundasyon na to, ibig sabihin mga ano to, yung tinataniman na namin para pagdating ng araw, pag naayos na namin to, ginawa na namin na may swimming pool, at saka ano, para maganda na rin dito.
Wow!
Dito na magbabakasyon yung mga kapatid ko, hindi na kami magrerenta ng binyo.
Nice!
Kaya dito na, uh, gagawin namin to dito. Hanggang doon, para yung mga kapatid ko sa Manila, pag nagbakasyon ulit sila, hindi na rerenta ng binyo. Dito na ang binyo namin. Ito. Itong lugar na to, papagandahin namin to mga guys. Ayan. Sa susunod na ano, sahod ko sa YouTube channel ko.
Wow!
Siyempre, mag-ipon-ipon muna ako. <laughs> Akala mo, <laughs> akala mo sumasahod na, no? Char, char lang. Hindi pa naman po ako sumasahod sa YouTube channel ko. Kasi kulang pa po ako ng hours. Doon sa subscriber na one thousand nakapasa na po ako. Pero doon sa views at saka sa ano, doon sa hours, wala pa po. Kaya please, tulungan niyo po ako. Mag-share naman po ako ng blessing sa inyo pag ako'y kumita na sa aking YouTube channel. Mm. Okay mga lalabs.
Buli kita pagbiling ng kuwan, ng kutsilyo.